Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan ninyo kong pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, ang mga publikano at ang makasalanan ay nagsisilapit upang makinig kay Hesus. Nagbulong-bulungan ang mga Pariseo at ang mga eskriba. Ang sabi nila, ang taong ito'y nakikisalamuha sa mga makasalanan at nakikisalo sa kanila. Kaya't sinabi sa kanila ni Hesus ang talinghagang ito. Isang tao ang may dalawang anak na lalaki. Ang wika ng bunso, ‘Ama, ibigay na po ninyo sa akin ang mamanahin ko.' At binahagi sa kanila ng ama ang kanyang ari-arian. Pagkalipas ng ilang taon, ipinagbili ng bunso ang kanyang ari-arian at nagtungo sa malayong lupain. Taglay ang buo niyang kayamanan at doo'y inilustay na lahat sa di wastong pamumuhay. Nang malustay na niya ang kanyang kayamanan, nagkaroon ng matinding taggutom sa lupaing yaon at nagdalita siya. Kaya namasukan siya sa isang mayaman na ng lupaing iyon. Siya ay pinapunta nito sa bukid upang mag-alaga ng baboy. Ibig sana niyang punan ng kanyang pagkain kahit ang mga bungang kahoy na ipinakakain sa mga baboy. Ngunit walang magbigay sa kanya. Nang mapag-isip-isip niya ang kanyang ginawa, nasabi niya sa sarili, ‘Ang mga alila ng aking ama ay may sapat na pagkain at lumalabis pa, samantalang ako'y namamatay ng gutom. Babalik ako sa kanya at sasabihin ko, Ama, nagkasala po ako sa Diyos at sa inyo, hindi na po ako karapat-dapat na tawagin ninyong anak. Ibilang na lamang ninyo akong isa sa inyong mga alila." At tumindig siya at pumaroon sa kanyang ama.
Malayo pa'y natanawan na siya ng ama at ito'y labis na nahabag sa kanya. Kaya't patakbo siyang sinalubong, niyakap at hinagkan. Sinabi ng anak, "Ama, nagkasala po ako sa Diyos at sa inyo. Hindi na po ako karapat-dapat na tawagin ninyong anak." Ngunit tinawag ng ama ang kanyang mga alila. "Madali! Dalhin ninyo rito ang pinakamahusay na damit at isuot sa kanya. Suotan siya ng singsing at panyapak. Kunin ang pinatabang guya at patayin. Kumain tayo at magsaya, sapagkat namatay ang, ang anak kong ito, ngunit muling nabuhay, nawala ngunit nasumpungan." At sila'y nagsaya. Nasa bukid noon ang, pang, ang anak na panganay. Umuwi siya at nang malapit na sa bahay ay narinig niya ang tugtugan at sayawan. Tinawag niya ang isa sa mga alila at tinanong, "Bakit? May ano sa atin?" "Dumating po ang inyong kapatid," tugon ng alila. "Ipinapatay ng inyong ama ang pinatabang guya, sapagkat nagbalik siyang buhay at walang sakit." Nagalit ang panganay at ayaw itong pumasok sa bahay. Kaya't lumabas ang kanyang ama at inamo-amo siya. Ngunit sinabi nito, "Pinaglingkuran ko po kayo sa loob ng maraming taon at kailanmay hindi ko kayo sinuway. Ngunit ni minsay hindi ninyo ako binigyan kahit isang bisirong kambing para magkatuwaan kami ng aking mga kaibigan. Subalit nang dumating ang anak ninyong lumustay ng inyong kabuhayan sa masasamang babae, ipinagpatay pa ninyo ng pinatabang guya." Sumagot ang ama, "Anak, lagi kitang kapiling. Ang lahat ng ari-arian ko ay sa iyo. Ngunit dapat tayo magsaya at magalak sapagkat namatay na ang kapatid mo, ngunit muling nabuhay, nawala ngunit nasumpungan." Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Mapag-aksaya ka ba? Mga kapanampalataya, tayo ay nasa ikaapat na linggo sa panahon ng Kwaresma. Ang ating ebanghelyo ay kilala sa tawag na prodigal son o ang mapanigbughong anak. Ang iba pang termino na pwede natin gamitin bilang katumbas ng salitang prodigal ay mapag-aksaya.
Makikita natin sa ating ebanghelyo na ang bunsong anak ay nagdesisyong kunin ang lahat ng kanyang mana mula sa kanyang ama. Nagpakalayo siya mula sa kanyang ama at kapatid. Nilustay niya ang lahat ng meron siya sa mga masasamang mga bagay. Naubos na ang lahat. Naging miserable ang kanyang buhay. Nang dahil dito, nahimasmasan siya at nagbalik sa kanyang ama, na siya ay bukas bisig niyang tinanggap muli at ibinalik ang dangal na nawala sa kanyang anak. Aminin natin, may mga pagkakataon na minsan ay mas pinipili nating lumayo sa Diyos sa pamamagitan ng paggawa ng kasalanan. Ang resulta nito ay nagiging miserable ang ating buhay. Ang parabola ng prodigal son ay nagpapakita ng iba't ibang karakter na may kanya-kanyang perspektibo. Ito ay ang panganay na anak, ang bunsong anak at ang kanilang ama. Ang panganay na anak ay isang self-righteous, isang taong mapanghusga. Nakita niya na hinayaan ng kanyang kapatid na lustayin ang lahat ng mana niya. Subalit, ay noong nagbalik ito, nagalit siya sa kanyang ama. Sinumbatan pa nga niya ito eh. Noong sinabi niyang hindi man lang siya mabigyan ng inihaw na guya. Ang panganay na anak ay ang mga taong mapagmataas o mataas ang tingin sa sarili, na ang tingin nila sa sarili nila ay mga mararangal na mga tao. Madali nilang nahuhusgahan ang mga, ang mga ibang tao, lalo na ang mga makasalanan. Ang bunsong anak ay makasarili at walang bahid pagsisisi sa kanyang kasalanan ginawa. Kinuha niya ang kanyang mana para lustayin sa mga makamundong mga bagay. Nung naghirap na siya, inisip niya ang kaginhawahan at na tinatamasa ng mga alipin nila. Nais na lamang niyang maging isa sa kanila para lang matakasan ang kadustahan na kanyang kinasasadlakan. Ang ama ay pinakita bilang isang taong mapang-unawa at mapagpatawad. Sa kabila ng kanyang ginawang kamalian o sa kabila ng ginawang kamalian ng kanyang bunsong anak, pinatawad at tinanggap niya ito noong siya ay nagbalik sa kanila. Ninakap niya ito at muling binihisan.
Ang Diyos ay sumasalamin sa Ama. Binibigyan niya tayo ng kalayaan na gawin natin ang ating mga desisyon sa ating buhay. Sa kabila ng ating paglayo sa Kanya ay patuloy at patuloy na nagkakasala. Patuloy pa rin tayo tinatanggap at pinapatawad tuwing tayo ay nagbabalik loob at humihingi ng kapatawaran. Ginagamit niya ang mga maling desisyon at mga maling gawain natin sa ating buhay upang ipaunawa sa atin na kapag tayo ay malayo sa Kanya, ang lahat ng meron tayo ay magiging magulo at miserable. Harinawa, sa patuloy natin paglalakbay sa buhay pananampalataya ay huwag tayo magdalawang isip na magbalik loob sa Diyos dahil tayo ay Kanyang iniintay na lumapit muli sa Kanya. Sa puntong ito, samahan ninyo ko sa isang munting panalangin. Panginoon, patawarin ninyo ang aming mga pagkakasala at paggawa ng mga hindi, hindi kagandahang mga bagay. Patawarin mo rin ang aming ginagawang paglayo sa iyong piling. Bigyan mo po kami ng biyaya upang muli kaming makalapit at makapagbalik loob sa inyo. Sana po ay muli ninyo kaming tanggapin sa inyong piling. Amen.